Mga idol, good afternoon. So medyo tanghali na tayo. So bumili pa nga tayo ng lulutuin natin. So ang gagawin natin dito mga idol, isisigang po natin to. So ito na po mga rekado natin. Ihalo natin. Meron tayong siling green, talong, at saka itong okra, kamatis. At siyempre hindi na mawawala yung kangkong. Kailangan sa sinigang, kailangan hindi mawawala yan. Kailangan meron talaga yan mga idol. So ito meron tayong onion na dahon. Ito, oh. Ayan, oh. Yan. Kailangan natin haluan yan mga idol para mabango yung ating sinabawan na sinigang na pork, no? Ayan mga idol, i-ready muna natin yung ating mga rekado bago natin, ano muna natin ito mga idol, palambutin natin bago natin lalagyan ng mga ating mga rekado, di ba? Siyempre mga idol, maglagay tayo ng kamatis at saka ilalagay na natin itong sibuyas. Itong mga ganito mga idol, pauli na natin to. So palambutin muna natin yung ating pork. So let's go mga idol, gagawin na natin. So ito, kanda na itong ano natin, yung ating salangan. Ito. Dito tayo magsalang. Ayan. Okay. Ilagay na po natin tong ating pork dito sa may hinanda nating pangsabaw dito. So ito yung mga idol, hugas na po yan. So ito ilagay na natin. Siyempre, pakuluan muna natin yan mga idol para palambutin natin yung ating sinigang, no? Ayan. Ayan, maglalagay tayo ng, bago tayo magpakulo mga idol, lalagyan natin ng kamatis at saka sibuyas, no? Kaya pinakahuli natin mga idol at saka maglagay tayo ng paminta. Kukuha muna tayo ng paminta. Habang kumukulo mga idol, mababango na yan. Saka na yung sili. Pahuli natin yan, baka ma-over yun. So palambutin pa natin yan. Siyempre mga idol, wala tayong ito yung ilalagay natin, powder na paminta. Ayan, para, ayan, lagay natin. So siyempre mga idol, nakalagay na tayo ng paminta. So ito, ilalagay na po natin, isasalang na po natin mga
Ng mga rekado. Di ba mga idol? Pahinaan lang natin yung apoy mga idol.
Siyempre mga idol, takpan muna natin. Ayan mga idol, takpan muna natin para mabilis kumulo yung ating isisigang. Ayan. So gagawin natin mga idol, ano muna natin to. I-ready natin tong mga ating mga rekado. Siyempre itong kangkong, itong ano, itong talong, ihalo natin mamaya mga idol pagka maluto niyo yung malambot na yung ating pork. Mga idol, hinihiwa na natin yung ating rekado. Palagay natin dito para habang kumulo, mabango-bango na yung ano natin, yung pangsabaw natin. Okay na yun.
Yung kamatis, apat lang nahiwa, no? Yan. Ayan. So, siyempre mga idol, ilunod na natin yan. Lagyan na natin dito. Yan. Yung kamatis. Saka yung sibuyas. Ayan. Pag kumulo yan mga idol, halo na yan. So, takpan natin, pakuluin muna natin. Yan. So, susunod natin i-ready itong kangkong natin. Saka yung talong, no? Ayan. Iwan. Siyempre, himayin natin ito. Hugasan muna dapat. Kaya okay lang, sige, mamaya natin hugasan. Pagka ilulunod na natin. Ayan, pwede na hugasan mo. At saka ito, hugasan na rin ito. Itong dahon onion, no? Ito. Ayan. Ayan, i-ready lang muna natin. So, palambutin muna natin yung ating pinalambot na pork natin. Ayan, oh. Ipakumulo mga idol. Kaya yung ko muna yung sabaw. So, pakuluin muna natin para mabilis, no? Ito, so itong kangkong, ano muna natin, himayin natin. Ayan. Himayin muna natin ito, kangkong natin. Tayo. Ilagay yan. Ayan.
Papabilog ba to?
Yeah, huwag.
Haba.
Haba lang.
Ayaw mo para iba naman.
Haba lang, sinigang niya.
Like this.
Okay, yan. Mura. So, yan na ngayon. Hinimay natin kangkong at saka yun na rin yung talong naman. Dapat ibabad natin sa tubig yan para hindi siya iitim, no? Yan. Lagyan ng tubig konti. Ayan ang hinimay natin. Ito na yung mga ano natin. Ito, panghalo natin sa sinigang natin. So, ito mga idol, naka-ready na nga yung atin. Ito na nga yung papaasim natin. So, naka-ready na yung mga idol para pagkulo niyan, timplahan na lang natin. So, para relax na relax tayo mga idol. Ayun po, magsigang tayo. Ito na nga yung ating pampaasim. Sakto lang yung mga idol, 1 kilo. Ayan, hiwain na rin yun. Pwede na rin hiwain natin para mamaya ilulunod lang natin lahat, no? Naka-ready na. So, para makakain na tayo. Ito, itabi-tabi natin ito. Itong mga tangkay nitong mga kangkong at saka itong tangkay rin itong ano, itabi natin ito. Hindi natin halo yan mga idol. Yan. So mamaya mga idol, pakuluin muna natin yung ating pinapakulo na ano, pinapalambot na pork. Babalik tayo mga idol after 15 minutes. Baka kukulo na yan.
May pasok ako dito.
Ayan. So haluin natin mga idol. So medyo nakataas yung ating mga rekado para maghalo na yung aroma niya mga idol. So meron ng lamas yan. Ayan.
Ayan. So medyo pag magkulo niya idol, kunin natin to. Itong mga ganitong bula-bula na to. Kasi yan ang ano mga idol. So maglagay tayo ng, lalagyan natin yan para hindi sila magkalat, no? Ayan. Right? Pakuluin muna natin para maghiwalay yung bula-bula na yan. Para malinis yung ating sabaw. So ito mga idol, tingnan mo lang yung mga rekado natin. Napakasarap niya mga idol. Ready ready yung ating sinigang ngayon na pork. Ito, takpan muna natin para kumulo, para maghiwalay yung bula-bula niya. Kukuhanin natin yan. Para mamaya mga idol, hinanda ko yan para lalagyan natin itong bula-bula na yan mga idol. Kailangan natin kunin yan. So para ito yung pinakaano kasi niya yan mga idol, kukuhanin natin para masarap naman yung ating sabaw. Lahat talaga niya mga idol kinukuha yan. So para malinis yung sabaw. Alright mga idol, dito nilagay. Yeah. Lagyan natin yan. Malapit na kumulo mga idol. Makikita na natin yung sinigang natin ngayon. Napakayami. Yan. Kuha natin yan. So pag kumulo na kasi ng mga idol, maghiwalay talaga yan. Ito kasi pakulo pa lang yan. So kaya ganyan na ang ano niya. Ano niya mga idol. Ayan. Unti-unti natin kuhanin. Yan o. Yan o. Kailangan kuhanin yan. Mamaya mga idol, pakuluin muna natin para maghiwalay ng insakto yan. Wow. Sarap mga idol. Ayan. So yung talong natin, binabad natin sa tubig para hindi siya umitim. No? Ayan. Dito lang muna natin yung ating pang-asim. Sakto lang yan mga idol sa kalahating kilo. So ayan, maasim yan. Sabaw lang ang masarap dito mga idol. Pagka ano. Ayan. <laughs> Wow, napakayami. The best mga idol. Siyempre sa pagsisigang mga idol, di talaga mawawala itong kangkong, no? So, pero ang iba, siyempre maghalo din sila ng ibang sigang kasi ayaw nila ng kangkong, pero sa akin gusto ko itong kangkong na sinigang. Ayan, right? Kaya mga idol, so magluto. Ito, tapusin muna natin bago natin ilunod pag malambot na yung ating pork, no? Steady lang muna yan. After 5 minutes, babalik tayo. So siyempre mga idol, habang pakulo itong ating pinalambot na pork, ayan, tingnan mo mga idol, nang ibabaw yung kailangan natin kukuhanin. Ayan, mamaya mga idol, pag kumulo na yun, sumasayaw na yung sabaw dyan. Kailangan na natin yan. Kailangan natin kunin yan mga idol. Mamaya hindi pa siya kumulo mga idol eh. Ayan. So mamaya natin siguro tayo maglagay ng asin, no? Pakuluin muna natin ang husto para makuha muna natin yung bula-bula na yan mga idol. Ayan. Ayan. Kailangan natin malinisan yan mga idol para masarap yung sabaw. Ayan, pakulo na yan mga idol, oh. Oh. Kapit na. Makahigop na rin tayo ng sabaw na napakasarap. Di ba mga idol? Ayan, takpan natin para kumulo na. Ayan, oh, pakulo na mga idol, oh. Gumagalaw na yung sabaw, oh. Ayan, takpan natin. 2 minutes, balikan natin. Hello mga idol, buksan natin. Ayun, sinabi ko sa inyo, pakulo na, di ba? Siyempre mga idol, asan na yung bula kanina dyan? Nawawala na rin pala mga idol pag kumukulo. Ayan, oh, lumulutang yung mga kamatis. Sarap dito mga idol. Ito yung mga lutong sinigang. Palambutin muna natin bago tayo maglagay nitong ating mga rekado na yan. Ready ready na yan mga idol. At itong talong, at itong okra. Yung sibuyas, dahon onion mga idol. Ito yung siling green. Mamaya natin ilagay. So ito. Sarap na mga idol. Nakakatakam na ito mga idol. Takpan muna natin para lumambot. Binuksan natin ulit. Gagawin natin. Siyempre mga idol, habang kumukulo, titimplahan na natin ng asin. Lagyan natin ng konting asin mga idol. Tingnan natin. Ano lang natin. Uy, tara. Hindi na pala.
So ito na mga idol, nakalagay natin ng konting asin para habang pinalambot natin, magkaroon na ng lasa. Tingnan natin. Sakto lang nga eh. Sakto lang yung asin, hindi pa nga nakaano. Pero patunawin muna natin, baka hindi pa natunaw yung iba. Mamaya, dadagdag tayo, maalat yan. After 5 minutes, balikan natin ulit. Siyempre mga idol, titingnan naman natin yung ating sinigang. Ayan, napakasarap mga idol, ang lakas ng kulo. Siyempre nakalagay na tayo ng asin. So maglagay tayo ng betchin. Ayan mga idol. Siyempre mga idol, hindi mawawala ito. So ito ang pampasarap natin. Ayan, diba? Haluin natin. Kailangan natin nekos-nekos mga idol.
Linis mo lang yan.
Ayan, nekos-nekos natin mga idol, pwede natin kamayin to. Wow, napakasarap mga idol. Takpan muna natin, so medyo matigas-tigas pa yung ating karne mga idol. Siyempre mga idol, lagay natin itong siling green natin para maglasa na, diba? Para lalong sumarap na yung mga idol, lagay natin ito. Unti-unti natin ilalagay yan mga idol hanggat lumalambot yung ating karne. Ayan. Lagay natin yung sili. So isusunod natin mamaya mga idol itong talong at saka itong okra. Ito pinakahuli na itong mga idol. So bago natin ilagay ito, haulin na natin. Saka itong kangkong. Sarap mga idol. Talagang kitang-kita mo yung katas ng kamatis. Dumidilaw mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan, takpan muna natin. So mamaya maglagay na tayo nitong pampaasim natin na tamarin. Ayan. Kuluin muna natin ng sakto bago natin lalagyan ng pampaasim natin. So ito mga idol, buksan natin. So siyempre maglagay na tayo ng tamarin natin para malasa na mga idol. Pag titikim natin, sinigang na sinigang na talaga ito mga idol. So maglagay na tayo. Sakto lang yung mga idol, kalahating kilo. Ayan, kailangan natin ubusin lahat yan. Ayan. So may nakalagay naman dito na ano yan mga idol? Siyempre, kalahating kilo. Ayan. Meron nga, kalahating kilo naman ng baboy natin eh. Ayan. Napakasarap na mga idol. Sakto lang yung asim mga idol. Napakasarap. So ito, susunod natin itong ating talong. Para masaya mga idol, magluto na yan. Kaya natin, talong natin.
Ang bango na mga idol. Sama na rin natin itong okra. Para, ayan o. Oh. Diba? Lagyan natin. At least mga idol, di pa masaya tingnan so wala pa yung mga ano natin. Pag ilalagay na natin yan, napakasarap tingnan na yung mga idol. Talagang sinigang na sinigang na talaga ito mga idol. Yeah. Pa natin. Pakuluin na natin mga idol. Mga dalawang beses na kulo. Tapos, maglagay ulit tayo nito. Ano natin? Kangkong. Ayan idol, sisidahin na naman natin. Wow, sarap talaga mga idol. Okay na yung sabaw mga idol, di na natin dagdagan. Ayan, paluto pa lang yung mga talong mga idol. Saka yung okra, paluto pa lang yan. Lumapot siya eh, may gabi pala to. So ito mga idol, ilunod na natin itong kangkong natin, no? Ayan, ito natin lagay para malapit. Ayan, ilunod natin dito. Ilunod natin yan. So medyo para balance, paluto din yung ano, paluto na rin itong kangkong natin. Ayan. Natin. Oh, sarap. So mga idol, maingay lang yung mga apo ko mga idol. Ito, naglalaro. Ayan, oh. Sama lang natin yan para hindi tayo makapiright mga idol. Ayan oh, naglalaro. Oh, maingay, di ba? Tuloy natin. Siyempre, pailalim natin mga idol para mabilis. So ayan mga idol, napakasarap na nitong sinigang natin, no? Ipakuloy muna natin, mga isang bisis na lang mga idol. Kain tayo. Tikman natin. Okay na. Sakto ng lasa mga idol. So ayan mga idol. Oh. So may mga idol, lagay na natin yung dahon sibuyas na yan. Para lumasa, malasa masyado yung ating sinigang. Ayan oh. Sarap mga idol. Palambutin muna natin konti itong tangkay ng kangkong para makain natin lahat. Takpan natin ulit natin mga idol. 2 minutes. Balikan natin. So ilunod natin. So patayin na natin ang apoy. So ano pang gagawin mga idol? Kakain na tayo. So siyempre mga idol, ilunod na natin itong dahon sibuyas para masarap na mga idol. Ilagay na natin. Ayan. Sarap. Mga idol, haluin natin. Para maglasa tayong sinigang nito. Wow. Yummy yummy mga idol. Yeah. Ano sabi? So mga idol, luto na ito mga idol. So patayin na natin yung apoy niyan. Baka ma-over yung ating kangkong dyan. At saka yung ating mga panahog dyan. So ito, patayin na natin yung apoy mga idol. So luto na nga yan. So ano pang gagawin mga idol? Kakain tayo. Oh. Yan.
Pa dito sa sabaw.
Yan. Yan, magsandok ka na. Maliit eh. Dapat yung malaki na para isa lang. Luto na mga idol. Ito po. Nakahanda na yung pagkain natin. Ito na po yung kanin natin. So medyo ganito lang yung kanin natin mga idol. So may bahaw na hinalo dyan. Sayang naman kung itapon din natin mga idol. Hindi pa naman sira. Kailangan pinibabaw natin para makain natin lahat. Diba? Alright mga idol. Ayan, luto na yung sinigang natin, no? So, ano ba mga idol, magsandok na tayo ng pagkain natin.
Come here!
So ito na mga idol, kain na tayo.
Here we go!
Ayan. Oh. So luto na. Ito na nga, kakain na kami mga idol. Ito, tikman na muna natin mga idol.
Grabing kanin mo. Grabing kanin mo pa.
Oh.
First bite, thank you Lord.
Ang sarap. Sinigang. Alright. Sige. So ito mga idol, hindi naman kasi mukbang yung atong kinaano natin dito. So hanggang dito lang video natin mga idol. So kakain na nga kami mga idol. Ito, hanggang dito lang na mga idol. Bye bye na po sa inyo mga idol. Maraming salamat. God bless. Mag-ingat po kayo palagi.